Mga ka-Amador, nais kong ibahagi sa inyo ang isang video, na kung saan, matapang na sinabi ni Ted FAILON, na si P R R D L N G ang presidente, na nagpetino sa paliparan ng Pilipinas, isa na dito ang tinaguriang laglag bala na modus ng mga kawani ng paliparan, ating tunghayan kung
Mga Duterte supporters, eh, talaga namang ipinapangalandakan niya na ya, ah, si, si, ano, si Tatay Digong lang ang nakapagtigil daw niyan, di ba? Hindi ho naman natin maitatanggi yun, right? Opo, natigil yan, yung tanimbala na yan. Kaya nga po dati, eh, lumakas ang negosyo noong uh, wrap sa airport, di ba?
Uy, totoo po yun ah.
paano kinastigo ni Manong Ted ang
Yung ira-wrap mo yung iyong
Para ka
gobyernong ito.
bagahe.
masigurado, oh, uh, anti-tanimbala. <laughs> Meron doon, meron doon provider noon, may corner doon na para maging secured ka rin sa mga tampering sa iyong bagahe.
Yes. Yes.
Parang nakakainsulto, <laughs> di ba? Ha? Ay tinanggal yung tatlong empleyado ng Office of Transportation Security na umano'y nasangkot dito sa quote, ha, tanimbala, unquote. Kasi nga po, hindi rin po natin alam nga talaga kung <clears throat> meron bang tinaniman ng bala. Kasi yung pong uh, lumantad oh, at nagrereklamo nga na, na, na stress na senior kasama yung kanyang anak, eh sinasabi na hinahanapan sila nung basyo ng bala daw.
Yes. sixty-nine years old. Mm.
Basyo, di ba sinasabi?
Correct. Oo. As mm-hmm.
Basyo. Eh, wala naman nakita. At wala din tayo nakita, di ba? Meron, meron bang inilabas na, ano, na picture o x-ray na may bala talaga? Opo.
May may pinakita na x-ray na, na picture ng x-ray yung mga empleyado, pero dun sa picture hindi rin malinaw kung bala ba yung nandun eh.
<clears throat> Pero, hindi, pero, ah, okay, sige, opo.
In-upload din ito nung ginang mismo.
Kasi nga po, itong isyong ito, eh, patay na to eh.
Oo.
Di ba?
Tanimbala.
Itong isyong ito at, uh, you know, ang mga Duterte supporters, eh talaga namang ipinapangalandakan niya na ah, si, si, ano, si Tatay Digong lang ang nakapagtigil daw niyan, di ba? Hindi ho naman natin maitatanggi yon, right? Opo, natigil yan, yan tanimbala na yan. Kaya nga po dati, eh, lumakas ang negosyo noong uh, wrap sa airport, di ba?
Hoy, totoo po yun ah. Yung ira-wrap mo yung iyong bagahe.
Yung uh, para ka masigurado, oh, uh, anti-tanimbala. <laughs> Opo, ibabalot mo ng uh, plastic.
No, yung pahirapan mo yung sarili mo, nagbakasyon ka para hindi ka ma-stress, pero bago ka pa lumabas ng bansa, na-stress ka na.
This is ridiculous. Mm. Kinakabahan ka, di ba?
Kinakabahan ka na baka mabiktima ka. So, nung panahon na yon, para di mabiktima ang mga tao, binabalot po nila.
Mm. <clears throat> Mm.
'Di ba? Ng matindi.
Meron, hindi, meron doon, meron doon provider noon. May corner doon na para maging secured ka rin sa mga tampering sa iyong bagahe.
Yes. Yes.
Parang nakakainsulto, <laughs> di ba? Pag, pag may airport na gano'n, parang nakakainsulto naman ito.
Oo, sinasabi kasi dito sa balitang to, yung kay Miss Adele.
Oh, sige, anyway. Mm.
Ang pangalan nito si Miss Ruth Adele, sixty-nine years old.
Ah, mm. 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 <clears throat>
Nagpost po siya sa social media.
Mm.
Sinasabi ng tatlong security officer na pumunta sa kanya na meron daw nakita sa x-ray scanner na bullet shell sa kanya pong bagahe.
Mm. Sige. Aha. Oh.
Ah, bawal ba rin ang ano, possession ng ano, ng basyo ng bala? Doon sa, I have to refresh itong aking kaalaman dito sa ano no, itong sa firearms and explosives uh, ano, uh, comprehensive uh, uh, law na ito, no?
Mm, I mean Mm.
Bawal ba rin ba ang mag humawak ka ng basyo o ng bala? Anyway, sige po. So sinasabi po kasi sa kwento rito, meron daw nakita pero hindi daw pala sa kanila. Oo, na bagahe yon.
Mm. Kumbaga nagkamali, oo.
Anyway, so nagkaroon po ng press con si Secretary Vince at ang order daw po niya ay tanggalin sa pwesto. Palagay ko po ito ay hindi po ura-uradang tanggal kasi nga, as usual, may due process. At uh, kung ito ho ba ay mga regular na empleyado, ito ba ay contractual, wala pa po tayong impormasyon. But definitely po, itong mga ito ay hindi po lumulon ng dollar. <coughs>
<laughs> Oo, talaga.
Kasi ibang, iba, ano, hindi, pero nangyari yun.
Oo, banlasa ng dolyar. Nangyari din po yan, naalala nyo? Caught on cam din po yun.
Mm. Mm-mm.
Kinain, di ba?
Mm-mm.
Hindi chocolate.
Oo.
U S dollar.
Ang kinain niya po ay yung pong dollar kasi nga nung nagkakaipitan na dahil sa nawala yung dollar doon sa bagahe, oo, eh nilulun yung dollar.
Oo. Nginuya-nguya. Nginuya-nguya muna, saka nilulun.
Oo. Oo.
Mm, mahirap namang lununin yun ng ganun.
Oo.
So, pagpasok mo niya, ngunguya-nguyain mo muna yan.
Para lumambot.
Oo.
<laughs> Iba ba ang iba ba ang iba ba ang texture ng one hundred dollars sa one dollar?
<laughs> O yung mga ganitong issue dito, hindi pa ako nakakatikim. So far, hindi pa. Huwag niyo kakainin ng pera. Though dito po sa atin, may mga kumakain talaga ng pera at walang kabusugan. Hindi ba?
Ang buhay abaw.
Sobra ka ha. So, sobra ka ha.
Mm, bakit?
<clears throat> Kumakain talaga ng pera.
Oo. Oh, literal.
Hindi, sobra ka naman. Hindi naman nila kinakain ng pera.
Ano?
Ah, dinodiyos lang nila ang pera.
<laughs> Mas matindi yun ah. Ito nga usap-usapan ngayon, trending po ito.
Sige. <clears throat>
Kinakabahan na naman tuloy ngayon ng mga dadaan dyan sa airports natin. Sabi, ha, uso na naman ba yung ganyang klase ng ano?
Ah,
Yung ganyang klase na eksena, uso na naman dyan?
hindi ko masasagot yan.
Oo.
Dahil uh, so far naman, ito, baka naman ito ay ano lamang, isolated case. Oo.
Always isolated case.
Sige, anyway, so ang atin po lamang nga dito, kung sakasakali nga po na nagkamali yung taga-O T S, eh sana naghumingi na lang po ng dispensa ng maayos. Opo, as, pas, paumanhin po, no, nagkamali po kami. Eh, kasi nga daw po tumatawa pa eh. Parang tumatawa ka na nai-stress yung <clears throat> magnanay eh, di ba?
Yung matanda is parang wala namang nanay.
<clears throat> Ito, ah, ano to? Di ba iniisa-isa?
Oo.
Nai-stress, tumatawa ka pa. Di po ba nakaka-insulto? At tapos, eh, last call na sa inyong uh, last, ano na, last, uh, tawag doon, yung, uh, ano na, uh, meron ng Uh, page na, pinepage ka na doon sa airport, di ba?
Oh, kapag last call na, kumbaga, ibig, boarding na sila eh.
Mm.
Yun din ang sinasabi sa post, ang sumbong.
Um, so ano, ano, ano ang uh, panawagan nila sa airport? Paano yung tono nun?
Sige nga, parinig.
Eh, piloto ako eh.
Ay, piloto.
Hindi naman ako ground personnel eh.
Hindi, hindi ka airport person. Eh, sorry, ba't ako tinatanong mo?
Piloto ako eh.
Hindi ako ground person.
Hindi ako ground person.
Flight attendant ako, Ted Failon.
Flight attendant ka pala.
Piloto ka, flight attendant ako.
Nakapasa ka?
No.
Hmm, okay.
Mm-mm.
Sige. Anyway. <clears throat> Okay.
Nakapasa sa training, ano?
Mm.
Yung kaya mga immigration officer na yon, pumasa kaya sa training?
Mm.
Parang hindi tama yung pag-handle nila dito sa, sa ating senior citizen, ha?
Opo, opo. Oo. <clears throat> Ako lang po naman din, eh, kumbaga, eh, you know, sa pag-unawa naman po sa mga taga-O T S na ito, baka naman po ito ay hindi, wala namang masamang mga record. Opo, hindi ka naman pwede rin tanggalin kaagad na walang due process.
Oh, in fairness.
I mean, <clears throat> lalo na ho kapag mga regular yan.
Oo, there's due process.
Siguro meron lang hong kaukulang, uh, baka may ano din sila, retraining para mga driver. Pero bayad ka dalawang li.
Magbabayad din silang dalawang libo.
Baka meron sila mga refresher.
<laughs> Ang daming i-retra- kung matutuloy yung TESDA ang hahawak, ang daming training ng TESDA, ha?
Mm. Ah, ha.
Oo.
Mm, baka din sila may ganon, no, na panukala dahil nga, oo.
Refresher. Oo, refresher, ano?
Mm, bakit ang refresher mo parang umaano ka sa u, sa u, ano mo sa ulo mo? Parang sisiraan ng bait ang senyales mo
Iniikot-ikot kayo. Hindi, ang ibig sabihin, refresher para ma-refresh yung utak mo sa mga dati nang napag-aralan.
doon sa kanila pang dapat nilang gawin, no? Sa ganung mga eksena.
Yes, yes, yes.
Kasi po sa mga nagmamaneho ng mga taxi, ha, mga T N V S, T N C kung tawagin, yan po, ha, meron kayong refresher course na dadaanan. Again, yan po ang ating itatampok sa Think About It. Hopefully po, makahabol tayo tomorrow po kasi po naman ito ho lamang ipaghimay doon sa ating naging panayam po kay Chairman uh, Teofilo Guadiz ng L T F R B. Alam niyo ho yun, uh, kapag ho, nagkaroon ka ng panayam kay Chairman, <clears throat> ito po naman ay first time natin, pero minsan po napapakinggan ko rin siya sa mga interview, kapag siya ay nagsumagot sa katanungan, minsan po, ano eh, uh, sorry po, ah, parang sa, sa halip na luminaw para sa akin, lumalabo yung issue eh. Kasi nga hindi po direktang sinasagot yung tanong. With all due respect. Simpleng tanong, di ba? Simpleng tanong, ang sagot po ay umiikot and then eventually nalihis na doon sa, sa tanong.
Oo, hindi na nasagot yung tanong.
<clears throat> Opo, opo.
Mm-mm.
So kapag ikaw ang nagkakaroon ng panayam sa ganoon, dadalhin mo siya ulit doon sa tanong na iyon.
Hmm. Ibabalik mo na naman.
Kasi nga po, sasabihin po ninyo, ah, Chairman, ah, mawalang galang lang po. Ito po yung to answer my question, uulitin mo. Sasagot siya, ano ho, pagsagot niya, hindi na naman po yung sagot doon sa katanungan mo. Dadalhin ka niya sa ibang paksa.
Okay, so kung ikaw lamang ay pangkaraniwan, kumbaga na uh, hindi mo na pag-aralan yung mga issue na dapat mong tanungin, ikaw ay sasakay doon sa kanya, papunta ron sa paksang yon. So siya, di ba, naiwasan niya na yung paksa na importante. Ganun po yun eh, sa, sa mga panayam po eh, di ba? Dadalhin ka ng interviewee sa paksa na gusto niyang uh, pag-usapan ninyo. Pero yung gusto mong tanungin na napaka-importante, naiwan na. Eh tayo po naman, with all due respect, minsan po makulit din. Ah, hindi po, pakisagot lang po yung tanong kasi importante yung tanong eh. Ang unang tanong nga dito, may konsultasyon ba na nangyari? Ah, meron po. <clears throat> Di ba? Ah, sabihin, meron po. Pero pag tinanong mo na talaga ng detalye, kailan o ano, alam niyo po, kasi po, ah, kapi, nandito ho kami ngayon, dadalhin ka sa kung saan saan dako. Pero ang tanong po na napakasimple, hindi ka naman, eh, unfortunately, hindi ho naman tayo maestrado, hindi naman tayo congressman, hindi naman tayo senador.
Hindi ka, hindi ka associate justice. Hindi ka associate justice eh. Pwede mo ba, pwede mo bang tanungin yung iyong kinakapanayam na yan?
Kaya nga, uh, uh, di ba, uh, Chairman, uh, this is answerable by yes or no.
Yan. Sa tingin ko pwede naman. Kahit hindi ka associate justice.
Hmm? Ang palagay ko, kabastusan yun.
Ah, talaga.
<clears throat> Para sa tulad lang natin.
Bawal natin silang ganunin?
Palagay ko, sa tulad lang natin.
Kahit na ang tanong ay answerable ba, kahit maganda yung pagkakasabi mo?
Uh, Chairman, oo. Siguro pe pwede ng ganito ang tono mo. Chairman, parang awa niyo na po. Pasintabi lang po. Ako po'y humihingi ng kapatawaran po sa inyo, pero baka po pe pwede, sagutin niyo lang po sana ano po? Ng yes po or no po.
Sa palagay ko pwede.
Yun, pe pwedeng ganon.
Napakagalang eh. Pupwede.
<clears throat> hmm.
Pupwede yan. Pasok yan sa banga.
Ah.
<laughs>
<laughs>